Yan, hello guys. Meron akong ipapakilala sa inyo na sobrang tagal na na hindi naka sobrang tagal nang nakalimot sa ating Panginoon at siya ay bumalik na sa isang iglap na kanyang desisyon na ginawa ay tinulungan siya ng Panginoon.
Nabisyo, oo. Men.
Ipapakilala ko sa inyo ang bunsong anak, kapatid ng aming papa. Yan, si Uncle Sing. Ayan, Uncle Sing. Ah, kailan ka nag ano, kailan ka nagsimulang manumbalik sa ating Panginoon? Huwag ka munang mag-iyak. Magasalita ka pa, ayan. <laughs> Ayan, kasama niya ang kanyang kuya Nono at talagang ano, testimony na talaga ito para mapakinggan ng mga tao na hindi pa bumabalik sa ating Panginoon.
May vlogger pa dito. Tama, oo.
Ano ang nag ano ang nag-udyok sa iyo, Uncle Sing, at ikaw ay biglang bumalik sa Panginoon nang hindi pa namin ine-expect?
Maririnig din yung kanyang mga ano yan, anak, asawa. Hmm.
Ang Panginoon na siguro ang nagkuwan sa akin, malapit na siyang dumating.
Mm. Malapit nang dumating ang Panginoon.
Hindi pa huli ang
<clears throat> Dati nga anong ginagawa mo dati, Uncle Sing?
Eh, ang lahat ng mga kalayawan ay aking natikman na.
Mm, mga kalawyaw.
Kaya
panahon na.
iiwanan ko na yan. Malapit na ang panahon.
Ano ang iyong message para sa uh, iyong ibang kamag-anak na hindi pa bumabalik sa Panginoon?
Uh, sana eh, panahon na magbalik loob na tayo lahat.
Panahon na.
Yan, sige.
Kasama siya, mahal kong kapatid si Manong.
Mm. Si
Iyong pamilya.
Manong sa amin.
Uncle Sing.
Iyong pamilya.
Lahat ng mga pamangkin ko, mga mahal ko sa buhay,
Anak at asawa. Yeah.
Mga anak.
Anak, anak.
ay sama-sama sana tayo magbalik loob.
Lagi mo yung pinagpe-pray, Uncle Sing?
Uh, kasama sila sa pag-pray
Sa pag-pray.
para nag
Ilang taon ka nang nagbakasyon?
Hmm.
uh,
Hindi na mabilang.
hindi ko na yata mabilang dahil
High school ka pa?
magmula nung nagkuhan ako sa Manila,
Ay, ito talaga eh.
Mm.
yun na, andito lahat ang mga tukso, mga lahat ng pag lahat ng mga kalayawan na kuwan ko na, nadaanan ko na lahat.
At hindi mo na babalikan?
Ay talagang hindi ko na kuwan, sawa na ako, tsaka malapit na ang nararamdaman ko lahat ng mga
Tulog lang muna sa
Lahat ng mga ano 'to, yung hula na siya'y malapit ng dumating, eh,
Mga tanda.
Naramdaman.
Mga tanda ng Panginoon.
mga tanda, kagaya ng pagbaha tsaka lahat ng mga lindol, lahat ng mga building,
Lindol, gira,
Mm.
eh,
Nagpapakita na.
nagpapakita na tayo siya ay malapit ng dumating.
Anong message mo sa iyong mga anak?
ayun.
Ah, sana sama-sama tayo magbalik loob sa ating Panginoon. Kasama ng aking
Amen.
Mga asawa.
asawa, mahal na asawa at mga apo, mga anak,
Mm-mm.
mga pinsan ko na mga pamangkin, lahat na nararoon sa magbalik loob na tayo.
Okay, amen. Uncle Nuno, anong iyong message kay Uncle Seng at siya ay nagbalik loob na?
Ah, kay Sing, ako man ay hindi ko akalain na si ang bunso naming kapatid na si Sing ay sa isang idlap siya ay babaguhin ng ating Panginoon. Sapagkat nung panahon na kami ay nag-worship, ay nung kami ay mananalangin na sabi ko kay Ulong, dalawa tayong manalangin. Long, ikaw muna, tsaka ako. Unang nanalangin si Ulong, doon kami sa bahay ni na Judy eh. Kasi uh, nag-evacuate kami gawa ng malakas ang baha. Nag-worship kami doon. Tapos ay si Sing nga ay kasama namin. At nung kami ay nanalangin, ay nung ako na yung manalangin, tapos nung si Ulong nalangin ako, medyo napahaba yata yung panalangin ko. Dahil gusto ko talagang maramdaman ni Sing yung panawagan ng ating Panginoon sa kanya. Naroon na ako ay lumuha, umiyak, matagal makapagsalita o mas dugtungan yung aking panalangin dahil talagang ako'y napaiyak. At hindi ko rin alam na si Sing pala ay sa panahon yun ay umiiyak din.
Mm.
Umi- umiyak siya.
<clears throat>
Kaya <clears throat> simula noon, nung matapos ang pan panahon na yon, siguro siya ay nag-ano sa kanyang sarili na nangako, um, desisyon na siya ay manumbalik sa Panginoon, lalo, lalo pat ah, patuloy namin sinasabi sa kanya na may panahon ng pagsasara ng pintuan ng awa.
Nagdesisyon.
Mahirap naman na sa panahon ng pagsala ay tayo ay hindi nakapanumbalik sa ating Panginoon. Kaya lubos akong nagagalak, nagpapasalamat sapagkat ang aming bunsong kapatid na ito ay siya po ay nanumbalik kung papaanong tayo ay masaya. Ay ang sabi nga ng Panginoon ay maging ang anghel o ang hukbo ng anghel sa kalangitan ay nagagalak sa isang uh, nilalang, isang anak ng Diyos na nanunumbalik sa Kanya. Kaya ako'y naniniwala na sa pamagitan niya, sa panano, sa pagbabalik niya, ay maaring ang kanyang mga mahal sa buhay, ang kanyang mahal na asawa at mga anak ay madala niya, na alam ko naman na siya lamang ang uh, siyang hinihintay ng kanyang mga mahal sa buhay na ito para sila ay sama-samang maglingkod sa ating Panginoon at sama-sama rin maghintay sa nalalapit na pagdating ng ating dakilang Diyos.
Amen. Ayan. At sila po ay three weeks na dito sa, uh, sa Mindoro. Kaya hindi talaga natuksong uminom si Uncle Sing. Talagang wala na, wala na. Pati yung mga ibang bisyo, wala na. Kaya praise God. At si Uncle Sing ay nanumbalik na sa ating Panginoon. Amen mo na, Uncle Sing. Amen. Amen.
Amen.
Yan. Amen.